The Filipino people must realize the truth at kung ano ang naidulot ng kampanya laban sa illegal na droga at kung nakinabang ba ang mga Pilipino. Mister Chair, bago mahalal si dating Pangulong Duterte, talamak talaga ang illegal na droga noon. Napasukan ito ng sindikato at karamihan dyan armado, kahit ang hanay ng pulisya na infiltrate, systematic talaga ang problema. Kaya naman kinailangan po ng kamay na bakal para solusyonan ito. Kaya nga nanalo si dating Pangulong Duterte dahil sa kanyang campaign promise to get rid of illegal drugs, criminality, and corruption na mga salot po ng lipunan. Nung panahon ni, ng panunungkulan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, fifty-five percent o halos anim sa bawat sampung barangay sa buong bansa ang naging drug-free. Resulta po ito ng pagkumpiska sa lampas seventy-six billion na halaga ng droga na pakalat-kalat noon sa ating mga lansangan. Base rin po sa datos, seventy-nine percent o halos walo sa bawat sampung Pilipino ang sumusuporta sa kampanya laban sa illegal na droga. Sa unang limang taon naman ni Pangulong Duterte sa pwesto, mahigit seventy percent ang ibinaba ng crime rate sa buong bansa. Bukang bibig po yan ng ating mga kababayan kung gaano sila kapanatag lumabas sa lansangan, kahit sa disoras ng gabi, dahil alam nilang ligtas sila at ang kanilang mga anak. Ako mismo, meron po ako nakakasalubong sa mga seven eleven, nagpapasalamat na ligtas na raw po ang kanilang mga anak. Kaya naman po nananatiling mataas ang approval at trust ratings ni Pangulong Duterte mula simula hanggang pagtatapos ng kanyang termino. Ito ang patunay na kinikilala ng sambayanan ang mga positibong pagbabagong dala ng kanyang pamamalakad. The war of the war on drugs of the previous administration, lest we forget, enjoyed widespread public support across all sectors. Mister Chair, hindi po natin maikakaila, people are now seeing the difference on how once upon a time they felt safe in the streets in their and their communities. Mister Chair, nakakalungkot dahil bumaligtad na po ang panahon, nagbago na po ang ihip ng hangin, ang pinagsikapan at pinaghirapan po ng nakaraang administrasyon na linisin ang bansa laban sa kriminalidad at droga, ganon-ganon na lang po ngayon kung baliwalain. Mister Chair, ganon ba natin itrato ang sakripisyo ng mga alagad ng batas noon? Imbis na pasalamat tayo sa kanila at sila po'y naging bayani noon, sila po ngayon ay tila binabasura. Nung panahon ng war on drugs, panay puri ang naririnig natin. Napaka, napakaganda po ang ginawa ni P R R D. Bakit uh, makalipas po ng tatlong taon, puro paninira at paninisi na?